Salita ka na. Ay, dalawa yung mukha mo rin.
First,
Saan tayo bibili ng pagkain?
I don't know.
Doon tayo bibili.
Oh,
Inubos mo ba yung itlog mo? Hindi.
may green pa ikaw?
Oo. Ay, Graham na lang kainin sa bahay. Ha?
Sana.
Bibili tayo ng bulaklak pala. Ibigay mo kay teacher ha sa February 14, okay? Anong araw yun?
Teacher's Day, pag Teacher's Day. Christopher!
Naubo ako eh.
Ah!
Hawak sa mama, bilis.
Christian!
Hawak.
Christopher! Ano?
Hawak ka kay mama, kaya tatawid tayo.
Nang ano?
Tumawid tayo. Wala ka tumawid.
Tatawa ko eh.
Magsakay tayo, hindi. Maglakad lang.
Sakay tayo. Saan tayo punta?
Bahay.
May ka mo ba tayo? May ka ba tayo, ma?
May Graham tayo doon. Kakain tayo ng Graham.
Tsaka, cover tayo.
Hindi na mag-upper. Hindi ba na ako nagtinda ngayon eh. Natulog lang ako eh. Kagigising ko lang nga. Hindi mo alam.
Pero titinda ko.
Hindi. Kasi di off ngayon si Jenny, di ba? Hi guys. Mangga ni ate, guys. Sarap ng mangga, di ba? Sarap ang mangga. Wow! <coughs> Ano, may Mango Graham lang kainin natin? Ha? Matulog pa ako. Matulog pa tayo. Tapos kumain ng Mango Graham, okay?
Risk ka, ano,
Hindi ko alam, anak, nakatulog pala ako. Baby? Ano nangyari na sa exam ninyo, nak? Rick? Ano nangyari sa exam, Rick? Baby? Baby? Ano nangyari sa exam?
Hindi na tayo magsakay. Malapit lang ang bahay natin eh. Diba?
Sumakay na tayo, pagod na ako maglakad.
Ha?
Pagod na ako maglakad.
<laughs>
Malayo yung pinsan namin eh.
Sino?
Punta pa nga kami sa ano, park.
Pumunta kayo sa?